Good morning po, Kuya Melvs, at sa lahat po ng ating pong mga kapatid. Ayan, napatuloy po tayong ginigising ng Panginoon sa bawat umaga. Ayan, dito tayo sa San Antonio, di pa tayo nakauwi sa Guimba. Kaya purihin ng Panginoon sa oras na ito. Ngayon ay October 4. Napakabilis. Happy Vesper po sa inyo pong lahat. Ang ating pong pag-aaral ay dito po sa Zechariah 2:8, ang itim ng kanyang mata. Kaya significant nito, bakit kaya title ng devotional natin, ang itim ng kanyang mata? Lahat naman tayo may itim ng mata, no? Pero ano ang ibig sabihin nito? Tayo po ay manalangin. Panginoong Diyos na siyang aming tagapagligtas, kami po'y patuloy na nagmamahal sa inyo. Patuloy niyo po rin kaming minamahal, patuloy niyo po kami pinapatawad sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakamali. Salamat, Panginoon, at hindi niyo po kami pinababayaan. Tulungan niyo po kami, Lord, na kami patuloy na makapag-focus sa inyo. Kayo ang patuloy naming hugutan ng kalakasan. Salamat, Panginoon, sa buhay na ito na pinagkaloob niyo po sa amin. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Ang ayon po dito sa Zechariah 2 verse 8, ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Pagkatapos na suguin ako ng kanyang kaluwalhatian sa mga bansa, nananamsam sa inyo, tunay na ang sumaling sa inyo ay sumaling sa itim ng kanyang mata. So dito po ginamit yung Zechariah 2 verse 8. Ayan. So ito binanggit dito yung itim na mata. Yung word na sumaling, dalawang beses na So sabi po dito sa mga makalangit na dako, tignan po natin bakit kaya ito yung ginamit na talata at ito yung pinaka-key text niya. Sabi dito sa mga makalangit na dako, ang Iglesia ni Cristo, bagamat mahina at may kasiraan, ay siyang tanging bagay sa lupa na kanyang pinagtutuunan ng kanyang pinakamataas na pagsasaalang-alang. Ang Panginoon ay may bayan, isang bayang pinili, ang kanyang iglesia, upang maging kanyang sarili, kanyang sariling kuta na inihanda niya sa sanlibutan, puno ng sala at naghihimagsik. Dito ang una ko naisip dito sa ating pong devotional, yung itim na mata. Eh, yan yung talagang pagtingin natin. Na ibig sabihin, mga kapatid, bilang isang mananampalataya, marami mang mga suliranin sa buhay, nakapokus pa rin tayo sa ating Panginoon Diyos.
Mahina man tayo, no? Pero yan yung ating ipinagtitingin sa taas. Yan yung ginagamit natin para tayo ay tumingin sa Panginoong Diyos. Hindi sa mga bagay na nakikita, kundi sa mga bagay na hindi nakikita. Dahil yung mga bagay na hindi nakikita ay ano nga daw, walang hanggan. Sabi pa dito, ang iglesia ay pag-aari ng Diyos at palagi itong naalala habang nakatayo ito sa sanlibutan. Napapailalim sa mga tukso ni Satanas, hindi nalilimutan ni Kristo ang mga araw ng kanyang pagkadusta. So, pag-aari ng Panginoong Diyos, ito ang iglesia ng Panginoong Diyos. Hindi yung mga building, mga kapatid. No? But of course, kasama yan. Pero yung pong binabanggit natin dito ay yung mga mananampalataya. Dahil yan naman ang talagang tuwirang binabanggit, yung pong mananampalataya, no? Yung iglesia ng ating na Panginoong Diyos. Na dito po mga kapatid, nasa ilalim tayo ng panunukso ni Satanas, pero kasama natin ang ating Panginoon sa laban na ito. Katulad ng Panginoon na talagang hinamak at pinahirapan ng mga tao noon at pinatay. Sabihin, karamay natin ang Panginoon. Sa paglipas ng mga tanawin ng kanyang pagkadusta, hindi nawala ang pagkatao ni Jesus. Nagtataglay pa rin siya na magiliw at mahabaging pagmamahal at palagi siyang nasasaktan sa pagdurusa ng tao. So dito po, no, noong siya po ay pahirapan, noong siya nagkatawang tao, talagang siya ay tao. Nagkatawang tao siya 100%. Ibig sabihin, hindi po siya talaga, hindi niya po inalis yung pagiging tao niya. No? Hindi natin maipaliwanag yun, pero kasi ito yung sinabi ng banal na kasulatan. Eh. Siya ay ating Panginoong Diyos, at the same time nagkatawang tao siya, mga kapatid. Hindi niya inalis yung kanyang pagkatao sapagkat gusto niya tayo na maligtas. Kasi nga naman hindi po pwedeng mamatay ang Diyos. Ang namamatay ay yung tao. Pero bagamat gano'n, no, hindi pa rin nagkasala ang ating Panginoon at siya yung naging tagapagligtas natin. Naging perpektong alay para sa bawat isa sa ating nakakapakilabang. Pero ito yung binanggit ng banal na kasulatan. Palagi niyang naiisip na siya ay naging taong nagdurusa at sanay sa kalungkutan. Hindi niya nalilimutan ang kanyang bayang kinatawan na nagsisikap na manindigan sa kanyang kautosang ibinagsak sa lupa. So ibig sabihin, ang nagbigay ng 10 utos, sino? Ang ating Panginoong Diyos. Yan.
So si Jesus Christ, lagi niyang inaiisip yung pagiging tao niya. Ibig sabihin, binabanggit ito sa ating devotional, yung iniisip ng ating Panginoong Jesus doon sa langit ngayon, na siyang namamagitan sa atin, na laging iniisip ng Panginoon yung kanyang pagdurusa at yung kanyang kalungkutan. Nasanay na siya sa kalungkutan. Tayo ba nasanay na rin sa kalungkutan? Napakaraming kalungkutan sa sanlibutan. Diba? At yun na nga, isang malungkot na pangyayari ang dumating ngayon. At ito'y mahirap tanggapin at hindi talaga katanggap-tanggap yung pangyayari. Ang batang babae na mag-aral, makatapos, pero nawala lang sa isang iglap dahil sa isang aksidente. So isang kalungkutan na kailanman ay hindi na mawawala sa puso ng kanyang buong pamilya. Pero may pag-asa sa Panginoon na may kapayapaan at muling pagkabuhay sa pagdating ng ating Panginoong Diyos. O si Jesus Christ, sanay na sa kalungkutan. Katulad natin, alam niya na ang sanlibutang namuhi sa kanya ay namumuhi rin sa kanila. Ibig sabihin, alam ng ating Panginoong Jesus na kung kinamuhian siya ng sanlibutan, yung mga mananampalataya at tagasunod ni Jesus Christ ay kamumuhian din ng sanlibutan. So yun, ano? Ibig sabihin, hindi tayo exempted. Talagang nakikita natin dito na sa tuwing tayo ay dumaranas ng kalungkutan at pighati, karamay natin ang Panginoon. Bagamat umakyat sa langit si Jesus, umakyat na sa langit si Jesu Kristo, mayroon pa siyang buhay na tanikala na nagbibigkis sa mga nananampalataya sa Kanya sa sarili niyang puso na walang hanggang pag-ibig. So, sa madaling sabi, bagamat ang ating Panginoong Jesus nandoon na sa langit, meron pa rin siyang koneksyon sa mga mananampalataya yan, sa bawat isa sa atin. Ibig sabihin, karamay niya tayo sa lahat ng pagkakataon. Ang pinakamababa at mahina ay nabibigkis ng tanikala ng pakikisama malapit sa kanyang puso. Ano kaya ito tanikala nito, yung kadena na nagbibigkis sa puso natin at sa puso ng Panginoon? Hindi niya nakakalimutan na siya'y ating kinatawan na talagang taglay niya ang ating likas. Ibig sabihin, tayo ay natalian ng kanya pong pagmamahal. Nakikita ni Jesus ang kanyang tunay na iglesia sa lupa, na ang kanilang pinakadakilang layunin ay makipagtulungan sa kanya sa malaking gawain ng pagliligtas ng mga kaluluwa. Yung pong tanikala na ito, yun yung pagmamahal ng Panginoon, yung pagdamay ng Panginoon sa atin. At sino daw yung tunay na iglesia? Yung daw, ano daw? Yung pong Nakikipagtulungan sa gawain ng pagliligtas ng mga kaluluwa. So, ibig sabihin, tayo na mananampalataya o tunay tayong bahagi ng iglesia ng Panginoong Diyos, tayo ay mangangaral ng mabuting balita at mag-aakay ng mga kaluluwa sa paanan ng Panginoon. Kung hindi sila makinig sa warning ng Panginoon, ihanap tayo ulit ng iba pang mga tao na wawarningan ng salita ng Panginoong Diyos. Pinapakinggan niya ang kanilang mga panalangin na inihandog sa pagsisisi at kapangyarihan. At hindi matanggihan ng Diyos ang kanilang pagsusumamo para sa kaligtasan ng sinumang naghihirap at tinutuksong kaanib ng katawan ni Kristo. So, sabi po dito mga kapatid, yung tunay na iglesia ng Panginoon, bukod sa nangangaral, nag-aakay ng mga kaluluwa, pinakikinggan din ng Panginoon ang kanilang mga panalangin. Yung kanilang pagsisisi ay tinatanggap ng Panginoon. So sabi po dito, inililigtas ng Panginoon yung mga taong nagsusumamo na makaalis sa tukso sa kasalanan. Tulungan nawa tayo ng Panginoon. Lugmok tayo sa pagkakasala. Sabi ni Apostol Pablo, sino makapagliligtas sa akin? Tanging makapagliligtas sa atin ay ang ating Panginoon. Sabi pa dito, laging nabubuhay si Kristo, si Jesus, upang mamagitan para sa atin. So yan yung latest na ministry ng ating Panginoong Jesus. Namamagitan pa rin siya sa atin hanggang ngayon. Dinidinig niya yung ating mga dalangin. At number one na dinidinig na dalangin ng Panginoon, yung paghingi natin ng tawad. Yung iligtas tayo ng Panginoon. Yung makaalis tayo sa kumunoy ng pagkakasala. Sa pamamagitan ng ating manunubos, ano pang mga biyaya ang hindi matatanggap ng tunay na mananampalataya? Sabi po dito, ano pa ang hindi matatanggap ng tunay na mananampalataya? Maliban doon sa biyaya ng Panginoon. So ang ganda pala ng biyaya, no? Yung grace ng Panginoon. Yung pinost ni Mrs., totoo yun. Ako ay na wrong send, magpapadala sana ako sa aking magulang. Ako ay na wrong send na mali yung na-type ko, magkamukha yung 8 at saka 3. So namalikmata ako, dapat ng 3 yung ilalagay ko, 8 naman yung nailagay ko. So mali yung napagsendan ko ng pera. Pagdating ko sa GCash, hindi dumating yung pera. Ang ginawa ko, chinat ko yung number na yun. At mga ilang minuto, ibinalik nga yung pera at yung pangalan noong nag-send ay Grace. So sabi ko, napakabuti ng ating Panginoon. Alam mo yung lugmok ka na sa pagkakasala, lugmok ka na sa pagkakamali. Pagkatapos nun, Nandyan yung biyaya ng Panginoon. Itatama tayo at tutulungan tayo magbago muli. Napakaganda nun nung binalik ko yung pera, nakalagay ay biyaya o grace. Napakasarap sa pakiramdam na nasa isip ko nun, hindi na ako muling magkakamali pa na mag-send ng pera sa ibang numero. Lagi ko nang iingatan at titignan ng mabuti. So ganyan po mga kapatid, kapag tayo ay nakaranas ng biyaya ng Panginoon, niligtas tayo ng Panginoon, sisikapin natin at madadala na tayong magkasala pa. Sisikapin natin na mabuhay ng matuwid ayon sa kalooban ng Panginoon. Ang iglesia na malapit ng pumasok sa kanyang pinakamahigpit na pakikipagtunggali ay magiging bagay na pinakamahalaga sa Diyos sa lupa. Marami tayong pakikipagtunggali. At number one na pakikipagtunggali natin ay sa pagkakasala. Sa pakikipagtunggali natin sa kaaway. Ang sabi dito, tayo ang pinakamahalaga sa Diyos dito sa lupa. Ang samahan ng kasamaan ay kikilos na may kapangyarihan mula sa ibaba at itatapon ni Satanas ang lahat ng posibleng paninisi sa mga pinili na hindi niya kayang malinlang at mailigaw ng mga masasama niyang imbensyon at kamalian. So lahat gagawin ni Satanas para tayo ay malugmok. So napakahirap na ikaw ay masisi sa iyong pagkakasala. Di ba? Imbis na ikaw ay makabangon, lalo kang malulugmok. Kaya yung bata na nag-drive siya, siya yung driver at namatay yung kapatid niya nung nadisgrasya siya. Napakahirap na siya yung masisi pa doon sa pagkamatay ng kanyang kapatid. Lalo lamang siya malulungkot, lalo lang siya malulugmok, at baka siya ay madepress. Di ba? Kaya hindi natin sisisihin yung bata na yun sa kanyang harapan. Ganun din mga kapatid ang mararanasan natin. Ganyan pala yung style ni Satanas. Yung sisihin tayo ng sisihin sa ating pagkakasala. At alam mo, kapag sinisi tayo sa pagkakasala natin, lalo pala tayo mababaon sa pagkakasala. Pero ang Panginoon, ang sabi niya sa John 3 verse 17, ano sabi ng ating Panginoon sa John 3:17? Hindi niya tayo sinisi sa ating pagkakamali. No? Hindi niya tayo hinuhusgahan sa ating pagkakasala. Bagkus ang sabi ng ating Panginoong Jesus sa John 3:17, naparito ang anak upang iligtas ang mga makasalanan. Hindi siya naparito para tayo ay husgahan, kundi para iligtas. Napakaganda nun. Bukod sa mas maganda rin yung word sa John 3:16, eh lalong maganda pala yung verse 17 na hindi tayo sinisisi ng Panginoon sa ating pagkakasala. Hindi niya sinabi na, oy, Kaya ako naparito dahil sa iyo na nagkasala ka. Kasi kung hindi ka sana kayo nagkasala, hindi sana ako magkakatawang tao na ganito. Hindi ako maalis sa comfort zone ko. Hindi ganun mga kapatid. Kundi minahal niya tayo at masaya siya na tayo ay iligtas ng Panginoong Hesus. Masaya siya na magligtas sa atin. At ang sabi po doon, siya'y namamagitan pa ang ating Panginoong Hesus hanggang ngayon doon sa langit. Para sa bawat isa sa atin. Sabi sa Gawa 5:13, ngunit itinaas bilang pinuno at tagapagligtas, isasara ba ni Kristo na siyang ating kinatawan at puno ang kanyang puso? Iuurong ang kanyang kamay o gagawing tawad ang kanyang pangako? Hindi, hindi kailanman, hindi kailanman. So, totoo yun mga kapatid. Hindi kailanman isasara ng Panginoon ang kanyang mga kamay. Kaya nga, on time ang pagdating ng Panginoon. Eksakto ang pagdating ng ating Panginoon. Tamang-tama lang na yung mga dapat magsisi sa pagkakasala ay magsisi sa pagkakasala. Yung dapat makaalam ng mabuting balita ay makaalam ng mabuting balita. Ang ating Panginoon, ibig sabihin, hindi niya tayo susukuan. Hindi niya tayo susukuan. Tayo ay lugmok sa pagkakasala. Alam mo yung parang corner na corner ka. Alam niyo yung naranasan ko kagabi ay ako papunta rito sa San Antonio para mag-funeral service ulit. No, halos isang buwan ko na ginagawa ito. Napakadami yung namatay. Iba-iba yung edad. Nung ako'y papunta rito sa San Antonio, grabe yung traffic dahil kasi piyesta. Napakalalaki ng mga truck. Para ako masusuffocate. Ngayon ko lang uli naranasan ito dahil nga matagal na tayong hindi nakakauwi ng Manila na nagmumotor. Eh, napakahirap pala na nakakasuffocate. Maaari kang mayupi dun sa mga truck. Pero ang sarap sa pakiramdam nung ikay nakakuha ng puwang para makaalis doon at tawagin ng mga enforcer na meron pang daanan dito na pwede kang dumaan. Pagamat marami ang kasalubong. Masarap pala sa pakiramdam na yon na ikay lugmok na lugmok pero hindi ka sinukuan ng Panginoon. Patuloy kanyang tinatawag, patuloy kanyang inaanyayahan, patuloy kang sinasagip ng Panginoon. Napakaganda. Bagamat marami at minsan kadalasan sa ating buhay, eh, winawalang bahala natin yung tawag ng Panginoon. Minsan, hindi natin pinapansin yung panawagan ng Panginoon, pero nariyan siya, hindi sumusuko sa atin. Kaya yung itim na mata dito, nakikita ko dito ang itim ng kanyang mata. Ang ibig sabihin mga kapatid, palaging nakatingin ang Panginoong Diyos sa bawat isa sa atin.
Palagi tayong pinagmamasdan ng Panginoon at hinihintay kung ano ang magiging desisyon natin sa buhay, lalo na sa pagdidesisyon natin sa kaligtasan na ito na inalok ng ating Panginoong Diyos. Kaya ang sabi ng mga hukbo ng Panginoon, sabi sa Zechariah 2:8, pagkatapos na suguin ako ng kanyang kalwalatian sa mga bansa na nasamsam sa inyo, tunay na ang sumaling sa inyo ay sumaling sa itim ng kanyang mata. So sa madaling sabi, ang Panginoon na nagligtas sa ating mga kapatid, kung sino man ang sumaling sa atin, ay para na rin sumaling sa Panginoong Diyos. Ibig sabihin bilang isang mananampalataya, kung sino man ang maglukmok sa atin, para na rin ang nilugmok ay ang ating Panginoon. Kung tayo ay naglilingkod sa Panginoon at nag-aakay ng mga kaluluwa, kapag tayo ay humayo sa field, kung sino man yung mag-reject sa atin, ay nag-reject din sa ating Panginoong Diyos. Yung pala, ganun pala yun, ano? Yan pala yung ibig sabihin ng Zacarias 2 verse 8. Yung kanyang bayan na kanyang tinubos, yung kanyang bayan na pinili, kung sino man ang lumaban sa kanyang bayan, ang Diyos ang nilabanan. Yan. Kung sino man ang tumusok sa mata natin, siyang tumusok na rin sa mata ng Panginoon, mga kapatid. Pero yung pinakamalalim pa na ibig sabihin, mga kapatid ko, dito sa ang itim ng kanyang mata, ay palaging nakatitig sa atin. Palaging tayong pinagmamasdan ng Panginoon at inaakay sa landas na matuwid. At sa tuwing tayo ay nagkakamali at nagkakasala, ang Panginoong Diyos ay nalulungkot. At patuloy tayong tinatawag at hindi tayo tinusukuan ng Panginoong Diyos. Kaya namamagitan pa rin doon sa langit. Kaya huwag natin sayangin ang pagkakataon na ito. Patuloy tayong manalangin, patuloy tayong sumampalataya sa Panginoong Diyos, patuloy tayong manalig sa ating tagapagligtas at palagi po natin siya sasambahin sa ating pong mga buhay. So, mapagpalang umaga po sa inyo pong lahat. Happy Vesper po, Happy Preparation Day. Hindi lamang ang physical natin ang i-prepare natin, maging ang ating mga spiritual na buhay. So, patuloy po natin idalangin ang bawat isa at din po mga kamag-anak ng namatayan, na namatay, sama natin sa panalangin sa mga oras. Salamat po mga kapatid. Patuloy tayong mag-ingat, ingatan ng Panginoon, patuloy tayong sumampalataya at patuloy tayong manalangin na sa bawat taon tayo ay makaakay ng kaluluwa sa paanan ng Panginoon. Praise the Lord mga kapatid, at ibigay na natin ang panahon kay Brother Melvin para sa panalangin at sa pag-set up ng awit ngayon pong umaga na ito. God bless po sa inyo pong lahat.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, patuloy po aming pasalamat sa inyo sa umaga na ito na kami ay patuloy niyong pinagkalooban ng panibagong buhay at kalakasan. Salamat din po sa pagkakataon na muli kami makarinig ng napakagandang lesson patungkol sa pag-asa, sa pagmamahal na inyong ibinigay sa amin. Salamat at kami ay inyong pinili na kami ay inyong paborito sa lahat ng mga creation at kami ay inyong sasamahan anuman ang status ng aming kalagayan at babantayan kami sa lahat ng panahon. Patawad po kung kami man ay kahit alam namin na nakabantay kayo, heto kami pa rin ay patuloy sa pagkakagawa ng kamalian. Ngunit salamat pa rin at kahit na kami nagkakamali, nandiyan kayo para maghintay sa amin na kami bumalik sa inyo at humingi ng tawad. Nawa ang inyong patuloy na pagbabantay sa amin ay patuloy naming makita at sa ganun ang aming mga kahinaan ay mapalitan ng kalakasan at pagtitiwala po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong pagmamahal. Maraming salamat sa mga lesson sa bawat araw na tunay na kami ay natututo, tunay na kami ay nabibless sa bawat umaga. Sa pagpapatuloy naming panalangin, nais namin isama sa panalangin ang mga prayer request ng kapatiran. At gayon din yung pangangaral sa West Nueva Ecija, preparation nila doon, at patuloy na pangangaral namin dito sa Gapan. At gayon din yung comfort sa family ni Nanay Nati at Gagarin family. Gayon din ang comfort sa family nila Sister Michelle at Sister Elizabeth. At sa kabila ng malungkot na pangyayari na ito na mahirap tanggapin, nariyan pa rin kayo para magbigay sa amin na comfort, mga pangako at pag-asa at pagmamahal at naming maunawaan ang mga ganitong bagay. Maraming salamat at pagkaloob nawa sa kanila patuloy ang iyong pagmamahal lalo na sa mga sandali na ito na mabigat ang kanilang mga kalooban. At dalangin din po namin patuloy ang iba pang may mga prayer request at ang may mga karamdaman at ang mga nabibigatan sa buhay. Sister Vicky Jimenez, patuloy niyo po siyang samahan sa kanyang pagiging mahina at nang siya ay maging malakas. Kaya din si Doc Willie Ong, tulungan niyo po rin siya sa kanyang pagkalinga at sa kanyang mga desisyon sa buhay. Kasama na rin Sister Hazel na patuloy na nakikipaglaban sa mga pagsubok sa kanyang buhay at nagtitiwala sa inyo. Dalangin din po namin ang recovery ni Sister Hannah Lopez, Uncle William Siraspe, si Brother Daniel Gonzalez, si Ang hipag ni Kuya Narsing na si Sister Paning, patuloy niyo po siyang pagalingin at palakasin na maibalik ang kanyang kalakasan. Makita niya na kayo ay nagpagaling sa kanya at higit sa lahat, maibahagi niya ito sa iba. Dalangin din po namin ang kagalingan sa karamdaman ni Kenel de la Cruz, si Melba Tabios Yenson, si Arian May Melihor, si Brother Bitoy Castillo, si Ate Gloria Vicencio, Gloria Marcos, Teresita Daire Tres, kasama na yung kanyang mga anak at mga apo. At gayon din si Brother Ricardo Huncia, si Tatay Carlito Tomas, si Nanay Juning Alpinto, si Lolo Edith, Sister Angel Prianesa, Estrella Gargasin, Sister Ana Rosbel Hermino. Patuloy namin sinasama sa panalangin ang aming mga pamilya, kasama ng mga family namin, ng mga nakikinig ngayon. Kasama namin si Sister Emily Makalalag sa kabila ng mahirap na buhay. Patuloy niyo po siyang sinasamahan. Kaya din si Manong John, si Jovan, si John Mark, si Nanay Diding. Kaya din si Brother Eliseo. Samahan niyo po siya sa kanyang paghahanap buhay sa araw-araw. Patuloy na inyong pagpapala ang kanilang maranasan. Dalangin din po namin patuloy ang family ni Reynard Wenzel Garcia, Ruby, Annie Nicolo, Andre Garcia, at ang baby na nasa sinapupunan na paparating pa lamang sa kanila. Iingatan po sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay ang kanyang nanay at siya ay maging malusog sa bawat sandali. Dalangin din po namin patuloy ang family ni na Romnick, Olivia Veronica at Rebecca Francisco, kasama na sila Annie, Patrick, Nicole at Trixie. Ay patuloy nawa silang makilala nilang lubusan ang Panginoong Hesus bilang isang mapagmahal na Diyos, maawain, mapagpatawad, manunubos at higit sa lahat nakabantay sa amin, sa lahat ng aming ginagawa at naghihintay upang kami ay sumuko at humingi ng tawad sa Kanya. Salamat din po sa pagbabantay sa family ni Sister Melissa Gamboa. Patuloy niyo silang samahan, lalo na ang kanyang asawa sa pagpapagaling at recovery. At patuloy namin sinasama sa panalangin tatay ni Sister Joy Valencia sa kanyang agarang pagkalaya at makita niya ang inyong pagmamahal at mabago niya ang kanyang dating gawi at mapuno ng puspos ng pagmamahal na inyong gabay sa kanya. Patuloy nawa niyang maranasan ang inyong pag-ibig. Dalangin din po namin patuloy sina Brother Rudy Masiklat, Sister Aisa Irelia, Sister Joy Valencia, Sister Tintin, Brother Buboy at ang iba pa na malayo sa kanilang mga pamilya naghahanap buhay. Ingatan niyo po sila sa kanilang araw-araw na paghahanap buhay malayo sa kanilang bahay. Gayon din ng kalakasan, healing at recovery kay Kuya Bobby, Ate Lorna, Ate Grace Amano, Sister Amy Kilantang, kay Nanay Fina, Tatay Rudy, Rico Hermoso, kay Baby Josiah, Brother Benjamin Monti, Sister Lynn Peralta, Sister Buena, si kay Ma'am Lovejoy Diwa, Brother Gregorio Santin, Kuya Jerry Borbon, kay Ma'am Sheila Casamurin, Sister Feli Domingo, Sister Lorna Cabiete, Sister Ana Manuel, Brother Christopher Umali Guterres, Sister Elica Santos, Sister Tina Santos at iba pang aming mga prayer request na hindi namin nabanggit. Kasama ng aming mga prayer request ngayong mga sandali na ito, nasa laman ng aming puso't isipan. Ang aming karakter, dalangin din po namin. Patuloy na inyong baguhin. Tulungan niyo po kami makita namin palagi kayo na nakamasid sa amin at nagbabantay at hindi niyo kami pinababayaan. Upang sa ganun, ang aming pagdidesisyon ay palaging kayo ang aming priority, hindi ang aming sarili. Maraming salamat po sa pagdinig sa aming panalangin. Patawarin niyo po kami sa kami nagkulang at nagkasala. In Jesus' name we pray. Amen.